Mga halaman. Ayan. Oh, ano nangyari? Nangitlog na ang halaman ko. Patingin nga. Ayan. Ang itlog ng aking halaman. Ayan. Punta na naman tayo dito. Pasyalan naman natin ang ating mga halaman. Kung kumusta na ba sila. Kumusta na kayo? Wala na, hindi ko na na kayo naasikaso. Ang daming ganito na halaman ko. Oh. Ano daw yan? Sumayot daw ang pangalan niyan. Ewan ko kung totoo. Yan o, dalawang kulay yan. Yung isa white na may pink. Ayan. Dami nila. Yan ang mga halaman ko dito. Oh. Ayan, so dumabi na sila. Tumubo lang yan. Tubo-tubo lang sila. Ito pa, oo. Yan, oh. Mm, ganda. Ganda pagtignan pag ang daming bulaklak sa harapan ng bahay mo, no? Ayan, oh. Mm. Di na nga nadadamuhan eh. Dumami na dun sa loob, oh. Ayan. Punta tayo sa kabila. Saan yung isa, oh? Yan, oh. Yan yung lagi kong nakadungaw sa bintana. Ayan. Ito naman yung tanglad na iniinom ko, oh. Dito sa harapan na yung tanglad. Oh, dami pang ano dito. Dami pang saluyot. Oh, pwedeng mag-ulam ng saluyot. Diyan lang, oh, libre lang ang saluyot dito sa amin. Ayan, may kalamansi pa. Mamaya tatanggalin ko na tong saluyot na to eh. Naging ano na dito sa harapan ng bahay ko. Oh. Puro na saluyot. Kuha kayo dito panghalo ng pagkain ng ulam ninyo. Saluyot. Ayan o, saluyot. Oh, ang dami. Ito. Kumapal na dito. Oh, ayan o. May mga bunga-bunga pa oh. Ano to, yung golden fox na sabi nila. May bunga na siya. Oh, hindi naman nakakain to. Ayan. Yung saluyot. Ayan. Pwedeng manghingi dito ng saluyot. Punta lang dito. Marami ako. Ayan. Ayan. Tira na. Punta na dito. Pwedeng manghingi. Libre.